Gusto nyo ba mga bossing na ganito katibay yung mga framing nyo pag nagkikisame kayo mga bossing gamit lang yung metal furring natin? Yan, kung nakita nyo is nilambitinan po namin ng kasamahan ko. Hindi man lang bumigay, matibay mga bossing. Ayos mga boss. Tuturo ko nga po pala sa inyo mga bossing yung diskarte namin sa pagkakabit ng mga metal furring natin mga bossing para maging matibay po siya. At tips nga po pala mga bossing sa paglalagay natin mga si channel, kailangan nyo po talagang itapat po yung si channel natin mga boss doon sa pamakuan doon ng yero natin mga bossing, para yung para pag nag-oras naglagay tayo mga bossing ng hanger, yan is nakatapat na po siya. Hindi na po kayo mahirapan dyan mga bossing. Yan. Saka dito sa gitna, yan, kung nakita nyo, dyan na lang po namin ikinapit dyan sa two by six na kahoy. Tsaka yung paglalatag natin mga boss ng metal furring, ganun pa rin po, every sixteen inch pa rin po yan yan. Kung nakita nyo, may mga marker po tayo dyan sa wall. Yan po mga bossing. Kaya kung gusto nyo nga po pala mga bossing, yung gantong klaseng video, baka pwede po pakisuportahan ng page ko, tsaka palike na rin. Tsaka sa mga nais magpagawa dyan ng bahay, message nyo lang ako yun. Maraming salamat.